Umaga na ng Sabado, August 2 nang mapansin ng 57 anyos na si Nanay Sulita na nawawala na ang kanilang nag-iisang water delivery truck. Anya, huli nila itong nakitang nakaparada lamang sa kanilang parking lot sa Barangay Upper Pingat, Baguio City. Dahil dito, nagtanong-tanong sila sa mga kapitbahay kung nakita nilang umalis ang kanilang truck. At dito nakunan ang pag-alis ng kanilang truck pasado alas 11 ng gabi noong August 1.
Tinawagan ko po yung isa kong suki sa malapit sa paradahan na yon. Tinanong ko siya na kung may narinig ba sila kagabi na may kumukuha ng sasakyan. Siyempre, pagpapaanda rin yun, maririnig ng mga kapitbahay, ganun po. Kasi may nabangga nga po siya. Tapos sabi naman nung kapitbahay, ay nung tinawagan ko, sabi niya sa akin, siguro mga ano yun, mga mag-aalas 12 ng gabi, may naririnig ako na ano, umaatras na sasakyan, sabi niya.
Sinubukan nila itong hagilapin, pero nabigo sila.
Yung dala ko papuntang Kalkalan. Maraming mga CCTV din doon, pero wala silang makuhang ano, footage. <clears throat> Yung iba kasi wala. Tapos yung Barangay Pinsao, may nakita sila na dumaan ng mga ganong oras, 11 o'clock. Eksakto. Eh, that time po na nakuha yung sasakyan ko, sabi po nila, apat na sasakyan ang nakarnap that night.
Ang insidente inireport nila sa Baguio City Police Office Station 2. Pero makalipas ang 2 araw na paghanap, nakita rin nila ang kanilang truck na abandonado sa Barangay Mamatak sa bayan ng Santa Barbara, Pangasinan.
Siguro, nung pagdating niya po doon, hindi na niya mapaandar, tapos nag-overheat. Eh, siyempre, hindi naman kanya yung sasakyan, hindi niya alam yung sakit ng sasakyan.
Sa kanilang pagsisiyasat, wala naman daw nawawala sa loob ng kanilang truck. Palaisipan pa kung sino ang tumangay ng kanilang sasakyan.
Oo, willing akong magsampa ng kaso, mama, pag nakita ko yan. Hindi naman pwede na ano, ilang araw na natengga yung business ko. As gastos dito, gastos doon para lang makita <laughs> yung sasakyan na yan. Ay, hindi po pwede.
Patuloy naman ang imbestigasyon ng mga pulis para sa pagkakakilanlan ng suspect. Vanessa Bugtong, RNG News.